Mga nakatatanda, nilinlang tayo sa loob ng dekada. Sa loob ng maraming taon, sinabi sa ating mga Pilipino, lalo na sa mga senior citizen, na ang pagkasira ng bato ay normal na bahagi ng pagtanda. Pero ito ang masakit na katotohanan. Kapag naramdaman mo na ang sintomas, huli na ang lahat. Alam niyo ba? Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention, C D C, mahigit pitong daan walumpu't libong katao sa Pilipinas ang kasalukuyang dumadaan sa dialysis. At karamihan sa kanila ay edad animnapu pataas. At hindi ito basta aksidente. Ang dialysis ay negosyo. Mahigit isang daang bilyong dolyar ang halaga ng pandaigdigang industriya nito. Kaya bakit nila sasabihin sa inyo ang totoo tungkol sa walong natural na inumin na pwedeng maglinis ng bato, magpababa ng creatinine, at makabawi pa sa pinsala mula sa paninigarilyo, kahit hanggang animnapu't dalawang porsyento walang reseta? Sa video na ito, ilalahad namin mula pang-walo hanggang pang-uno ang pinakamabisang inumin para sa mga Pilipinong seniors. Lahat ito ay may scientific basis at peer-reviewed na pag-aaral. Nakalista ang sources sa video description para masigurong totoo. Kaya kung ikaw ay senior na o may mahal sa buhay na higit sa edad animnapu, panoorin ito hanggang dulo. Ang pangalawang inumin ay halos hindi alam ng nakararami, pero may kakayahang bawasan ang pamamaga ng bato ng higit sa animnapung porsyento. Bago tayo magsimula, taga saan po kayo? Ilang taon na kayo? At anong inumin ang iniinom nyo araw-araw para sa kalusugan? I-komento sa ibaba, binabasa namin lahat at nagbibigay kami ng personal na tips. Ngayon simulan na natin sa pangwalong inumin, isang simpleng tsaa na tahimik na bumabago ng buhay ng maraming senior sa buong mundo, pati sa Pilipinas. Inumin bilang walo, lemon water na may Himalayan salt, lihim ng malinis na bato ng mga Pilipinong lampas animnapu. Akala ng marami, ang lemon water ay pang-artista lang o bahagi ng uso sa healthy lifestyle. Pero kung ikaw ay isang Pilipinong senior, lalo na kung lampas animnapu ka na, ang simpleng inuming ito ay maaaring isa sa pinaka-epektibong panlaban mo sa sakit sa bato, isang karaniwang problema sa pagtanda. Bakit? Dahil ang citric acid mula sa sariwang lemon ay natural na tumutulong pigilan ang pagbuo ng kidney stones.
Kapag piniga mo ang kalahating lemon sa maligamgam na tubig, nilalabanan nito ang calcium buildup sa ihi, ang ugat ng batong bato sa bato o bato sa bato na nararanasan ng marami sa atin. Sa Pilipinas, karaniwan sa matatanda ang sumasakit ang tagiliran, nahihirapan sa pag-ihi, o may nararamdamang hilot pagduduwal, mga senyales na posibleng may kidney issue ka na. Ayon sa isang pag-aaral, ang araw-araw na pag-inom ng lemon water ay nagbabawas ng panganib ng kidney stones ng halos apatnapu't walong porsyento sa loob ng anim na linggo. Pero teka, may dagdag pa tayong Filipino twist. Lagyan mo ng kaunting pink Himalayan salt. Hindi ito ordinaryong asin. Mayaman ito sa mahigit walumpung natural na minerals tulad ng magnesium at potassium na tumutulong mag-regulate ng fluid balance na mahalaga sa mga senior na laging kulang sa tubig o acidic ang katawan. Sa umaga, bago kumain, uminom ng kalahating lemon sariwa, dalawang daang mililitro na maligamgam na tubig, huwag mainit. Kurot ng pink Himalayan salt, huwag susobra. Haluin, inumin ng dahan-dahan, parang ritual ng pangangalaga sa sarili. Isa itong simple pero makapangyarihang hakbang para sa mas malinis na katawan, mas malakas na bato, at mas mahabang buhay na walang dialysis. Para sa kalusugan ng mga lolo at lola, ito ang inuming may tunay na halaga. Inumin bilang pito, barley water, pampalakas ng bato ng mga Pilipino. Sa ating kulturang Pilipino, natural na gamot ang madalas nating takbuhan, lalo na kung ito'y abot kayo at madaling gawin sa bahay. Isa sa mga lumang lihim na unti-unting binabalikan ngayon ay ang barley water. Noon pa man, ginagamit na ito sa Ayurvedic at Middle Eastern na medisina para suportahan ang kalusugan ng bato at iwas U T I. Pero ngayon, pinapatunayan na rin ito ng modernong siyensya, lalo na para sa mga senior na kapwa nating Pilipino. Ang barley ay mayaman sa beta-glucans, isang fiber na hindi lang magaling sa panunaw, kundi sa paglilinis ng dugo. Tinutulungan nitong alisin ang sobrang urea at creatinine, mga basurang bumabara sa kidneys kapag bumabagal na ang ating filtration rate, lalo na sa pagtanda. Ayon sa isang dalawang libo dalawampu na pag-aaral sa journal na Renal Failure, labinlimang porsyento ang ibinaba ng creatinine levels ng mga pasyenteng uminom ng barley water araw-araw. Nakakamangha, di ba? Bukod pa rito, may taglay itong magnesyo, selenyo at antioxidants gaya ng ferulic acido na lumalaban sa pamamaga sa nephron filters ng bato. Napakahalaga nito dahil ang tahimik na inflammation ay maaaring mauwi sa fibrosis, isang kondisyon na unti-unting pumapatay sa mga selula ng kidney hanggang kailanganin na ang dialysis.
Mas magaan din ito sa katawan kumpara sa mga reseta na diuretics. Tinutulungan nitong ilabas ang sodium at uric acid na sanhi ng pamamaga ng binti o bukong-bukong na kadalasang binabalewala ng matatanda. Paano ito gawin? Banlawan ang kalahating tasa ng whole barley, pakuluan sa apat na tasa ng tubig sa loob ng tatlumpung minuto. Salain, palamigin, at lagyan ng konting lemon. Uminom ng isa hanggang dalawang tasa araw-araw sa hapon. Natural, mura, at subok na tamang-tama para sa makakalikasang pamumuhay nating mga Pilipino. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero pito sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Inumin bilang anim, Dandelion Root Tea, lihim ng luntiang ginhawa para sa kidney ng mga Pinoy. Maaaring hindi pamilyar sa maraming Pilipino ang dandelion root tea, pero ito'y isang matandang lihim ng kalikasan na ngayon ay muling tinatangkilik sa modernong medisina. Sa mga lalawigan, sanay tayong gumamit ng mga halamang gamot tulad ng serpentina, tanglad at banaba. Pero ang ugat ng dandelion, isang simpleng halamang may dilaw na bulaklak, ay may taglay na lakas na kahanga-hanga para sa kalusugan ng ating mga bato, lalo na sa pagtanda. Sa Europe at Asia, daan-daang taon nang ginagamit ang dandelion root bilang kidney detox tea at antipamamaga. Ayon sa pag-aaral noong dalawang libo't labing walo sa Journal of Renal Nutrition, ang ugat na ito ay may taraxasterol at chlorogenic acid, mga sangkap na nagpapalakas ng pag-ihi at tumutulong ilabas ang uric acid, creatinine at protein fragments mula sa ating katawan. Para itong natural na banlaw ng mga bato. Napakahalaga nito sa mga seniors na Pinoy na may manas, leg cramps o mataas ang creatinine. Habang tumatanda, bumabagal ang trabaho ng ating kidney, kaya kailangan-kailangan ng tulong mula sa herbal na inumin tulad ng dandelion tea. Ang antioxidants nito ay nagpoprotekta sa glomeruli, ang munting salaan sa loob ng kidney, laban sa pagkasira. Para ihanda, pakuluan ang isang kutsarita ng tuyong ugat ng dandelion sa isa't kalahating tasa ng tubig sa loob ng sampung minuto.
Ibabad pa ng limang minuto bago inumin. Mas maganda kung iinumin ito isang beses kada araw sa pagitan ng pagkain. Maraming matatandang Pilipino ang nagsasabing nabawasan ang pamamaga sa paa, mas magaan ang pakiramdam at mas mahimbing ang tulog. Isa itong paalala na minsan, ang ginhawa ay nanggagaling sa mga bagay na simpleng galing sa lupa. Inumin bilang lima, tsaa ng dahon ng nettle. Baka pamilyar ka na sa halamang higad o stinging nettle na karaniwang tumutubo sa mga probinsya o tabing gubat dito sa Pilipinas. Pero alam mo ba na ang dahon nito ay isa sa pinakamabisang natural na gamot para sa kalusugan ng ating bato? Sa katunayan, ang nettle leaf tea ay hindi basta-bastang tsaa. Ayon sa mga siyentipikong pag-aaral, ito ay may kakayahang linisin, palakasin, at tulungan ang ating kidney na mag-repair ng sarili nito. Isang pag-aaral noong dalawang libo't labing apat mula sa Avicenna, Journal of Phytomedicine, ang nagsabing nakatutulong ang nettle leaf sa mga taong may maagang senyales ng kidney dysfunction. Bumaba ang creatinine, uric acid, at blood urea nitrogen ng mga pasyente na uminom ng tsaa araw-araw sa loob ng walong linggo. Dagdag pa rito, pinataas nito ang antioxidants ng katawan, panlaban sa pamamaga at oxidative stress na unti-unting sumisira sa bato. Lalo itong mahalaga para sa ating mga nakatatanda. Sa pagtanda, humihina na ang mga glomeruli, mga salaan sa loob ng bato. Dito pumapasok ang nettle na may taglay na flavonoids, vitamin C at beta-sitosterol na kayang pigilan ang pamamaga. Isa rin itong natural na diuretic. Pinapadali ang pag-ihi ng hindi binabawasan ng potassium, kaya't mainam para sa mga may alta presyon, manas o mataas na uric acid. Paano ito inumin? Magbabad ng isang kutsarita ng tuyong nettle leaf sa isang tasa ng mainit na tubig sa loob ng sampung hanggang labinlimang minuto. Kung matapang ang lasa, lagyan ng konting mint o manzanilla. Uminom sa umaga at bago matulog. Marami ang nagsasabi na mas gaan ang pakiramdam, lumiit ang tiyan, at naging mas alerto sila. Paalala, uminom din ng sapat na tubig sa araw-araw para lubos na gumana ang benepisyo ng tsaa. Abangan, ang susunod na inumin ay kayang baliktarin ang pinsala sa mismong selula ng iyong bato. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero lima sa ibaba para malaman kung nandito ka, at kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at iyon ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Inumin bilang apat, blueberry at parsley infused water, natural na galing para sa bato ng mga Pilipino, lampas anim na po. Sa unang tingin, parang social na inumin lang ito. Pero huwag kang palilinlang. Ang kombinasyon ng blueberries at parsley sa isang simpleng infused water ay isang makapangyarihang paraan para protektahan ang iyong mga bato. Lalo na kapag ikaw ay lampas na sa edad na animnapu. Para itong gamot na hindi halata, subok sa tradisyonal at suportado pa ng siyensya. Ang blueberries na mayaman sa anthocyanins ay likas na panlaban sa oxidative stress, isang pangunahing dahilan ng pagkasira ng kidney. Ayon sa pag-aaral, ang mga taong may diet na sagana sa anthocyanins ay may tatlumpu't anim na porsyento na mas mababang tsansa ng mabilisang paglala ng kidney disease. Para bang nagbibigay ito ng kalasag sa maliliit na bahagi ng ating bato na nag-a-absorb ng nutrisyon at nagfi-filter ng dumi. Samantala, ang parsley ay hindi lang pang-garnish sa sinigang o pansit. Ito'y isang natural diuretic na tumutulong ilabas ang lason sa katawan. May taglay itong apigenin, isang sangkap na nagpapatibay sa kidney at lumalaban sa pinsalang dulot ng mataas na presyon, sobrang gamot o hindi balanseng pagkain. Karaniwang problema nating mga Pinoy na mahilig sa maalat, mamantika at instant. Para gawin ito, maglagay ng dakot ng blueberries at ilang tangkay ng parsley sa malamig na tubig. Ilagay sa ref ng dalawang oras. Inumin ito buong araw, lalo na pagkatapos ng agahan o habang nagpapahinga sa hapon. Isa itong simpleng hakbang na pwedeng gawing parte ng ating araw-araw, parang salabat o tsaang galing sa halamanan ng lola. Subukan mo na para sa mas malusog na kidney sa paglipas ng panahon. Inumin bilang tatlo, hibiscus tea o roselle sa ilang parte ng Pilipinas. Marahil ay nakita mo na ang makukulay na pulang tsaa sa palengke o mga health store, pero alam mo ba na ang bulaklak na ito, na madalas ding tinatawag ng mga Pilipino bilang gumamela, ay hindi lang basta ornamental? Ang hibiscus tea ay isang sinaunang inumin na ngayon ay muling binibigyang pansin sa siyensya dahil sa napakagandang benepisyo nito, lalo na para sa ating mga kidney. Ayon sa Journal of Renal Injury Prevention, ang hibiscus extract ay nakatulong na bawasan ang markers ng kidney damage ng hanggang apatnapu't pitong porsyento sa mga taong may maagang senyales ng kidney dysfunction. Nakakatulong ito sa pamamagitan ng pagbabawas ng oxidative stress at pagpigil sa pagtigas ng ugat sa bato, isang pangkaraniwang problema sa mga may edad na. Para sa mga kababayan nating lampas animnapu, napakahalaga nito. Alam nating maraming Pilipino ang may alta presyon, diabetes, at iba pang sakit na unti-unting sumisira sa bato.
Ang hibiscus tea ay isang natural na pangontra rito. Pinapaluwag ang ugat, pinapababa ang presyon, at sinusuportahan ang mismong cells ng bato na siyang responsable sa pag-filter ng dumi sa dugo. At dahil likas na banayad na diuretic ito, nakakatulong din ito sa pag-ihi at pagtanggal ng sobrang asin at lason sa katawan, nang hindi sinisira ang potassium level gaya ng ibang gamot. Para gawin ito, magbabad ng isang kutsara ng tuyong hibiscus petals sa mainit na tubig sa loob ng sampung hanggang labinlimang minuto. Pwedeng lagyan ng konting lemon o kaunting honey, pero iwasan ang matamis. Inumin ito isa o dalawang beses sa isang araw, lalo na pagkatapos kumain. Sa mga kababayan nating senior, ito ay simpleng inumin na may lakas ng isang natural na pananggalang sa dialysis. Inumin bilang dalawa, Chlorella Detox Water, pampalakas at panglinis ng bato. Ang chlorella ay isang maliit ngunit napakalakas na uri ng berdeng algae na tila ginto para sa kalusugan ng ating mga bato. Lalo na kung ikay lampas limampung taon at lumaki sa panahong uso ang delatang pagkain, aluminum na kaserola at matapang na gamot. Sa kulturang Pilipino na sanay sa sabay-sabay na pagkain, madalas hindi natin namamalayan ang naipong toxins sa ating katawan. Dito pumapasok ang chlorella, ang superfood na maaaring hindi mo pa naririnig, pero kayang-kaya kang iligtas mula sa panganib ng dialysis. Ayon sa mga makabago't respetadong pag-aaral, kaya nitong idikit at ilabas sa katawan ang mga mabibigat na metal gaya ng cadmium, lead at mercury na unti-unting bumabara sa bato. Sa katunayan, isang Japanese study ang nagpakita na bumaba ng hanggang animnapu't anim na porsyento ang cadmium level sa bato ng mga taong umiinom ng chlorella. Bukod dito, sagana rin ito sa chlorophyll, iron, magnesium at mga bioactive peptides na tumutulong mag-repair ng mga nasirang kidney cells. Kung nakakaranas ka ng pamamaga, labis na pagkapagod o kahit brain fog, mga karaniwang reklamo ng matatanda, baka ito na ang kailangan mo. Paano ito inumin? Haluin ang kalahati hanggang isang kutsarita ng chlorella powder sa isang baso ng malamig o lukewarm na filtered water. Inumin ito sa umaga na walang laman ng tiyan. Sundan agad ng isang basong tubig para tulungan ang detox process. Kung tablet naman, tiyaking ito'y cracked cell wall chlorella para mas madaling masipsip ng katawan. Isa itong simpleng hakbang na kayang-kaya ng bulsa pero makapangyarihan sa epekto. Sa panahon ngayon na laganap ang sakit sa bato, ang isang basong berde bawat araw ay maaaring maging sagot sa mas malusog na kinabukasan.
Inumin bilang isa, barley water. Galing ng kalikasan para sa malusog na kidney ng mga Pilipino. Hindi gaanong kilala sa maraming tahanan, pero ang barley water ay isa sa mga pinaka-epektibong inumin para sa kalusugan ng kidney, lalo na para sa mga senior na gustong makaiwas sa dialysis. Libu-libong taon na itong ginagamit sa tradisyonal na medisina at ngayon, pinapatunayan ng makabagong siyensya na tunay itong makapangyarihan. Ang barley ay sagana sa beta-glucans, insoluble fiber, magnesium, at antioxidants. Lahat ng ito'y tumutulong sa paglinis ng toxins sa katawan, pagbabawas ng pamamaga, at pagpapatatag ng blood sugar. Para sa maraming Pilipinong senior na may high blood at diabetes, ito ay malaking tulong. Ang hindi alam ng karamihan, nakakatulong din ang barley water sa pag-iwas sa bato sa bato, kidney stones, binabawasan ang protein buildup, at pinapaganda ang filtration rate ng mga nasirang kidney. Ayon sa isang pag-aaral, animnapu't dalawang porsyento ang ibinaba ng urinary oxalates sa mga uminom ng barley water araw-araw. Bilang mga Pilipino, sanay tayong uminom ng salabat, bawang juice, at iba pang herbal na inumin, kaya madaling isama ang barley water sa ating pang-araw-araw. Madali lang gawin, banlawan ang kalahating tasa ng whole barley, pakuluan sa tatlong hanggang apat na tasa ng tubig sa loob ng tatlumpu't apat na minuto. Salain, palamigin, at pwedeng lagyan ng kalamansi o cinnamon para mas masarap. Inumin sa pagitan ng pagkain, isa hanggang dalawang tasa kada araw. Sa loob lang ng ilang linggo, maraming senior ang nakakaranas ng mas maayos na pag-ihi, nabawasang pamamaga sa paa, mas magandang digestion, at mas mababang blood pressure. Sa halip na puro maintenance, subukan ng natural na paraan, isang basong barley water araw-araw para sa malinis na kidney at mas masiglang katawan. Pangwakas na mga kaisipan. Narito ang walong makapangyarihang inumin na suportado ng siyensya para malinis ang iyong kidneys, maibalik ang tamang filtrasyon at natural na maiwasan ang dialysis. Hindi lang ito ordinaryong inumin. Ang mga ito ay kasangkapan para labanan ang pamamaga, pagkapagod at toxin buildup. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangan ng reseta o mamahaling gamot. Consistent na daily habits at tamang natural na suporta ang kailangan ng iyong kidneys. Kung anim na pung taong gulang ka na, ito na ang tamang panahon para kumilos. Huwag nang maghintay pang lumala ang mga sintomas o magkaroon ng problema sa lab results. Magsimula sa isang inumin mula sa listahang ito at dagdagan pa. Mas matatag ang iyong kidneys kaysa sa iniisip mo, pero kailangan nila ng aksyon mo ngayon.
Bawat higop ay mahalaga, bawat pagbabago ay may epekto, at sa walong inuming ito, mayroon ka ng blueprint para gawin ito ng tama. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang inyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng inyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.